Guys, ayan. Mamimigay na daw siya. Guys, good morning. Ayan, seryoso na si Pango. Seryoso na siya nag-ano ng bigas. Gusto ko yung bigyan yung mga yung bang mga matatanda na nagbibenta ba? Yan yung main target. Gusto namin magbigay kahit konti lang sa mga matatanda, yung mga nagtitinda na madaanan namin ni Russell. Kasi ayaw ko mamigay yung mga nanlilimos ba. Gusto ko yung matanda. Kasi kahit paano makatulong sa kanila, may maisaing sila. Guys, masarap mamigay sa mga matatanda. Kasi kahit pa paano makatulong sa kanila, kahit dalawang kilo or at saka yung mga noodles, kape. Maliit na halaga pero mapasmile talaga sila dyan.
Oo, kasi makakain na sila dalawang beses sa isang araw.
Grabe, maubos isang kilo isang araw, Ras.
Eh kung marami sila, di ba?
Ang sa bagay.
Busog na yun. May pangtawid gutom na sila sa isang araw.
Kaya ito yun. Ito yun. Hope soon, dadami pa yan. Dadami pa yung ipamigay namin. Maliit, ang konti lang yan. Sa ngayon, pag i-bless pa tayo ni Lord, dadami pa yan.
Ay! Iba, ano po.
Pasensyahan nyo na lang.
Sige, salamat po.
<laughs>
Merry Christmas po.
Merry Christmas po. Ingat po.
Christmas.
Salamat po.
Merry Christmas po. Bigay tayo ng bigas, guys.
Kuya, kuya. Kuya.
Kuya!
Merry Christmas. Merry Christmas.
Salamat po.
Merry Christmas.
Bless si Nanay.
Ah, thank you.
God bless.
Thank you. God bless. Merry Christmas.
Salamat po. Kuya. Ah, Merry Christmas. <laughs> Ayan, yan, yan.
Merry Christmas. Happy New Year.
Oh.
Tama.
Oo.
Oy, thank you, madam.
Merry Christmas. Wala, okay na.
Happy New Year po advance.
<laughs>